Ang Gansa na Nangitlog ng Gintong Itlog. Noong unang panahon, sa isang tahimik na baryo, may isang simpleng magsasaka na si Tom at ang kanyang mabait na asawa na si Ella. Mayroon silang maliit na bukid na may ilang manok, isang baka at isang maamong puting gansa. Araw-araw, si Tom at Ella ay masipag na nagtatrabaho. Nagtatanim ng gulay, naggagatas ng baka, at kinokolekta ang mga itlog. Ang gansa ay hindi kailanman nangitlog, pero malakas itong kumain. Hindi alam ni Tom kung ano ang gagawin. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, kulang pa rin ang kanilang kinikita. Ngunit sila'y laging nagpapasalamat sa kung anong meron sila. Isang malamig na umaga, pumunta si Tom sa kamalig para kunin ang mga itlog, gaya ng dati. Ngunit nang silipin niya ang ilalim ng gansa, nanlaki ang kanyang mga mata. Sapagkat naroon sa pugad ay hindi isang karaniwang itlog, kundi isang gintong itlog.
Ella, tingnan mo! Galing ito sa gansa ngayong umaga. Hindi ako makapaniwala.
Ito'y tunay na ginto. Paano ito nangyari?
Labis ang kanilang galak at agad nilang ibinenta ang gintong itlog sa bayan. Kumita sila ng sapat para makabili ng pagkain, bagong damit at ilang munting luho. Kinabukasan, nang silipin nila muli ang pugad, naroon na naman ang isa pang gintong itlog. At muli sa susunod na araw. At sa mga sumunod pang araw. Lumipas ang mga araw at linggo at lalo't lalo yumaman ang mag-asawa. Naayos nila ang kanilang bahay. Nakabili ng bagong muebles, mas magagarang damit, mga luho, at nakatulong pa sa kanilang mga kapitbahay. Hanga ang lahat sa baryo sa kabutihan ng mag-asawa. Ngunit unti-unti, may bagong damdaming nananaig sa puso ni Tom. Kasakiman.
Bakit tayo naghihintay ng tig-iisang itlog bawat araw? Paano kung marami pang gintong itlog ang nasa loob ng gansa?
Pahayag ni Tom, ngunit sagot ni Ella.
Nagbibigay siya sa atin araw-araw. Hindi ba't sapat na yon?
Kung bubuksan natin siya, yayaman tayo ng mas mabilis pa.
Kahit nag-alinlangan si Ella, hindi na makapaghintay si Tom. Binuksan niya ang tiyan ng gansa. Ngunit nang silipin nila sa loob, wala ni isang gintong itlog. Walang kayamanan.
Walang hiwaga. Wala na ang kanilang natatanging gansa. Kay lamig ng kamalig. Wala nang gintong itlog. Wala nang swerte. Dumaloy ang luha ni Ella sa kanyang pisngi.
Pinalad na tayo. Pero hinayaan nating sirain ito ng ating kasakiman.
Mula noon, hindi na sila mayaman. Bumalik sila sa payak na pamumuhay, nagtatrabaho na may buong pagsisisi.